Masama bang maligo kapag pinapawisan? May masama bang epekto sa katawan? Yan ang ating alamin. Pero bago po ang lahat ng mga yan, kung ngayon ka pa lamang sa ating channel, huwag kalimutang mag-subscribe sa Jamestology. Pakiclick na rin po ang notification bell para lagi po kayong updated sa mga bago nating health tips upload. Sa sobrang init ng panahon ngayon, kahit wala kang ginagawa, ay talagang pagpapawisan ka. Kaya naman, ang mga tao ay gumagawa ng paraan para maibsan ang init o di pagpawisan. Nandyan ang pagpunta sa mga malalamig na lugar, gaya ng mall, o kumakain ng mga malalamig na pagkain. Ang iba naman ay nagsiswimming o naliligo sa dagat o sa swimming pool. Samantala, may mga taong nag-aalala na ayaw basain ang katawan o ayaw maligo kapag pinapawisan dahil baka daw papasok ang tubig sa baga at magkakapulmonya. Ito po ay maling paniniwala dahil ang katawan natin ay may mga layers na tinatawag na epidermis, dermis at subcutaneous tissue na kung saan ito ang layer na may taba. Kaya hindi basta-basta papasok ang tubig sa iyong baga. Kapag naliligo tayo, ang tubig ay nasa ibabaw lang ng ating balat at hindi na ito aabot sa baga. Kaya kahit anong ginagawa mo na sanhi ng iyong pagpapawis, ay pwedeng-pwede kang maligo para maging fresh ang iyong pakiramdam at malayo ka sa body odor. At yan po ang ating health tips. Sana po ay may natutunan. Marami pong salamat sa inyong panonood at hanggang sa muli. Don't forget to subscribe!